Ngayon guys, magluto naman tayo guys. Pakita ko sa inyo kung paano pagluto ng lagang baboy. Tara.
So ayun guys, may sibuyas tayo guys. Bawang, naka hiwa na guys, pati yung ating uh, meron tayong uh, patatas dyan guys, siling green. Yan ang ating karneng baboy, buto-buto guys. So pasensya na kayo guys, uh, walang uh, nakahawak sa aking camera. Ako lang din. Uh, medyo mahirap, mahirap guys. Uh, yan guys. Ating ilagay na yung uh, buto-buto ng baboy guys. At ating halo-haloin. So schedule ko ngayon guys pagluto guys, kaya kinuhanan ko na lang yung video para meron tayong uh, may upload guys. Ito nung itong style na luto guys, na lagang baboy guys. Meron siyang patatas at saka repolyo. Lagyan natin ng tubig. Yung tama lang tubig. Halo-haloin natin guys. Ayan. Yun ang ulam namin guys sa pananghalian guys. Paminsan-minsan lang naman ako mag bumili ng buto-buto ng baboy guys, kasi ako mataas dugo ko rin, pati yung mama ko high blood rin. Kaya paminsan-minsan lang. Yung may kasama kami dito, hindi naman high blood. Lagyan natin ng magic sarap guys. Minamagic natin. Ilunod natin yung patatas. Isabay natin yan sa pagpalambot sa buto-buto ng baboy guys, yung uh, patatas. Takpan natin muna. Ilang uh, minuto guys. Binuksan natin, tinitingnan at nilagay natin, nilagay na rin natin yung siling green.
So, nangangamoy na guys yung uh, arriba niya guys.
Yellow.
Ayan, medyo hindi pa masyado siya malambot guys. Kinakailangan kong palambutin to guys dahil uh, yung mother ko eh wala nang ngipin. Gusto siyang ma malambot talaga. Ayan, ating ilagay yung uh, repolyo guys sa itaas. Kaunting-kaunting uh, minuto na lang guys, maluluto na yan. So ayan ang recipe ko guys, ayan, nilagang buto-buto ng baboy guys na may patatas sa repolyo, siling green. Ayan, mukhang uh, naluto na siya guys, malambot na siya. Ayan. Gusto ko rin din guys na hindi masyado maluto yung luto yung uh, pechay. Uh, tama lang siya. So tikman natin. Okay, alright. Alright guys. So yung mga bago sa nanood sa akong video guys, uh, huwag niyo kalimutan sa pag-subscribe sa aking channel guys.